Hello Philippines and hello world! <laughs> Ito lang nga pala yung video ko kahapon. Sinosyomadakis kasi nga wala pa kaming wifi hanggang ngayon. Kailan ka ba titino ni LDT? <laughs> So magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay tayo ay laging ligtas. At huwag na huwag nating kakalimutan magdasal at syempre ang magpasalamat dahil sa mga biyaya na pinagkakaloob niya sa atin. So hay na nga at pupunta na si Maron sa kabila at ako naman ay mamamalengke. Katatapos ko nga lang maglaba at maglinis ng bahay dyan. At tanghali na nga at tirik na tirik ang araw, napakainit sa labas. At pupunta ako rito para magpalamig. <laughs> Magwi-window shopping akis, charot. May bibili nga ako dito. E paano nasira yung bag na maliit na lalagyan ko ng gamit? Palibhasa mura, mabilis masira. Eto na naman, bibili na naman ako ng mura para masira na naman. <laughs> At syempre, maghahanap pa ako arot-arot <laughs> para magtagal ako ng konti. At bibili nga rin pala ako ng medyas. E paano ibutas-butas yung medyas namin ni Mara, napakabilis masira. At syempre, ikot-ikot ulit at nag-iisip ako ng aking bibili. Bigla ko nga naalala, nagtitipid pala ako. <laughs> Bawal gumastos ng gumastos. At uuwi nga pala kami ng Lupao next week. At binyag at birthday nga pala ng aking anak. So ayan nga at bumababa na ako. Baka may makita pa ako ay mahirap na. At magbabayad na ako dito sa counter. So ayan nga at palabas na ako at pupunta na ako sa palengke. Diyos ko Lord, napakainit. At mamamalengke na ako. At kokonti na nga ang stocks namin. Bibili ako ng ulam at babaunin ni Maron sa school. Heto na nga at napakahirap mag-isip ng ulam. Kung ano-ano na lang, total nagda-diet naman ako. Charot! <laughs> Napakahirap mag-diet. Napakahirap mag-diet, ano? Kailangan nating mag-diet kasi nga napakainit ng panahon. Mahirap na, baka magkasakit. Mag-iingat po tayong lahat. Huwag kayong inom ng inom ng alak. At sobrang kain ng karne. At heto na nga at bibili na ako ng pagkain ni Maron, baon niya. At ang juice na pinabibili niya. So hayan nga at pauwi na ako. At dumaan muna pala ako dito para bumili ng napagkamahal-mahal na bigas. Hindi na bumaba ang presyo ng bigas, ano, napagkamahal-mahal. So hayan nga at naglalakad na ako pauwi ng bahay. Grabe yung sikat ng araw na pagkasakit-sakit sa balat. Nakakairita yung init, ano, nakakaloka. <laughs> So hayan nga pagdating ko ng bahay, naggisa na ako ng ulam. Ito ang aking ulam ngayon, wala na akong maisip na iba. Hulaan nyo na lang kung ano ito. <laughs> Charot. Ilang araw na ako nag-iisda, kaya ito naman. Sa susunod, gulay naman ang uulamin ko. So hayan na nga at minekos-mekos ko ng bonggang-bongga. Nilagyan ko na ng oyster sauce, toyo, paminta at suka. At syempre konting tubig. So hayan nga at luto na ang aking ulam.
<laughs> Napakasarap. At heto nga at kinuhanan ko yung dalawang batang napakakulit. <laughs> Gustong gusto nga nila nakukuhanan ko ng video. Napapanood yata nila. So ayan nga at pinauwi ko na ang anak ko. At sakto nga uwing-uwi na din siya kasi nga napakainit daw. Heto nga lumabas kami para magpagupit si Maro. Pagdating nga namin kay Vincent Salon, napakadaming customer. Abay punong-puno. Eh maghihintay pa nga daw kami ng 30 minutes. Eh napakatagal nun. Alam nyo naman ang anak ko mainipin. Kaya nagpunta na lang kami dito sa katabing parlor. At sakto walang customer sa Amanda Page. Isa nga din pala siyang vlogger dito sa Santa Rosa. At ang content niya ay puro paligsahan ng pagandahan. Mommy's gay, gano'n. Hanapin nyo na ang Amanda Page. So ayan nga at malapit nang matapos ang aking anak. At sobrang kating-kati na nga siya sa mga buhok sa leeg niya. Hindi nga mapakali, napakalikot. <laughs> So ayan nga, tapos na siyang magpagupit at pauwi na kami. At dumaan nga kami dito sa 1024 Kanto Fried Chicken. At ito na lang daw ang uulamin niya mamaya. O di ba may ulam na siya at may ulam na rin ako. <laughs> Hindi na ako mahihirapan mag-isip ng uulamin niya. Meron naman siyang ulam sa ref kaya lang iluluto ko pa. So ayan nga at umalis muna ako saglit. Aba eh nakita ko ay naglalakad sa kainitan na pagkainit-init. At kulang nga daw yung fried chicken niya. Bumalik kami para bumili pa ng isa. Baka mabitin nga daw. <laughs> Kakalokang bata. So ayan na nga at nakabili na kami at pauwi na kami niya. Eto na naman, pahirap pa na naman sa pagtawid.